It's September at nasa Naga City tayo para sa isa sa pinakamahalagang araw sa akin bilang isang Bicolano, ang Penafrancia Fiesta. Pagkatapos natin mag-check-in, pumunta na tayo sa Naga Metropolitan Cathedral para sa isang mahalagang misyon.
Morning mga mads, mga pas, nasa Naga Metropolitan Cathedral po tayo and we are preparing now for the 10:30 a.m. Mass. Ang inyong pong lingkod ang tutugtog together with these seminarians from St. Gregory the Great Seminary, and bibilis-bilisan na po natin because in a few minutes from now magsisimula na po yung misa for the Diocese of Legazpi ngayon pong Penafrancia Fiesta 2023. Yan, Father Albert Sestina po, Director of the St. Gregory the Great Seminary.
Thank you, Vic. Happy birthday!
Hi, thank you po, Padre. Together with our seminarians, again, from St. Gregory the Great Seminary. And so, we are now preparing po. Nasa loob na po tayo ng Naga Metropolitan Cathedral. Together with them. Ayan, tutugtog na po tayo. Ayan, tapos na po tayo kanina nung misa ng Diocese of Legazpi where I played. And we are here inside. Magla-lunch naman daw po tayo.
After taking my lunch, eto na po ang pila-pilang mga deboto sa katedral na nais makahalik sa imahen ni Inang Peñafrancia. Pabalik na sana ako sa hotel pero naisipan kong puntahan muna ito.
Let's take the opportunity po mga mads, mga pads. Papasok po tayo ngayon sa Porta Mariae Museum dito po sa Naga City.
Ang Porta Mariae ay itinayo noong 2010 bilang paggunita sa ika-300 taon ng debosyon ng mga Bicolano sa mahal na ina. Hindi lang ito basta gateway, may museum ito sa loob na ngayong taon lang muling binuksan. Marami ditong artifacts na sumasalamin sa masidhing debosyon sa patrona ng Bicol.
Tara guys, medyo mainit po sa loob. <laughs> So nandito po tayo ngayon sa roof deck at kitang-kita po dito ngayon mga mads, mga pads, ang view ng Naga Metropolitan Cathedral at ang Quadricentennial Arch na yan po yung pagdadausan ng misa mamaya. And this is a very important part of our devotion to Nuestra Señora de Peñafrancia dahil ito pong Porta Mariae ay nagpapakita lamang ng isang napakatatag na debosyon ng isang particular na grupo ng mga tao, particularly ng mga Bicolano sa mahal na Birheng Maria under the title of Nuestra Señora de Peñafrancia.
And we are being guided by these lovely and charming students mula sa katabing Universidad de Santa Isabel.
Aureola.
Salamat. Thank you, Aureola. Here po. Ginamit niya po ito noong 2010 na Traslasyon and naka-reflect po siya din po sa Book of Revelations nung sinabi po na need po ni Mary ng crown na may sun rays and 12 stars po. Yung 12 stars po nito, nag-symbolize po siya ng tribes ng Israel and 12 apostles. Ang pangalan po niya is Pancho Piano. Bale, ang highlight po ng subject niya dito po sa paintings na to is yung women po during fluvial procession.
Back to hotel po mga mads, mga pads, at magbibihis na po tayo para po makapagboya tayo mamayang 3 p.m. So balik po tayo agad dito para po makiisa sa ating mga boyadores na taon-taon na rin nating panata dahil may mga dala-dala rin po tayong prayers.